Ayan, isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan, ako po si Bookchoy TV. Ayan, may ganap tayo ngayon. Ayan, panibagong araw po. Panibagong i-upload. Guys, panoorin nyo kung anong gagawin ko sa araw na to. Kasi ito po ay isang machine dito sa trabaho ko na ang ginagawa ko dito ay magbutas ng damit. Yung bubutasan na nilalagyan ng botones. Kaya guys, panoorin niyo ako mamaya. At tayo magbe-break muna. Pansamantala, tayo kakain. Diyan muna kayo guys. Ang dilim.
Pinapuna ko nga na mainit, hindi ko nga nahugasan. Hugasan ko. Hindi,
<laughs> Mama, kakain na tayo.
Ganda ng bigay sa akin ni Julie.
Uy, ang ganda nga. Saan galing yan? Ay, malaki sa Oh, mukha siya sa'yo, ma.
Galing ibang bansa. Binigay sa akin ni Julie.
Julie? Ang tsinelas mo puti.
Julie Ann.
Na makapal.
Oh, Julie ito.
Oo, dyan. Ay, ano ba? Dilaw?
Tapang marking.
Puti. Sige, pagkatapos ko magka... So, yan guys, tayo po ay mananahi. Yan po ang operation ko. Ang tawag po sa machine to ay buttonhole. Yun po nagbubutas ng nilalagyan ng pinapasukan ng botones. Ito po ang tawag dito machine to ay buttonhole. Ayan. Ayan, panoorin niyo ako guys kung paano tayo mag-buttonhole sa mga uniforms. Pang uniform po kasi ginagawa namin. Pang estudyante. Di ba ano ng pang estudyante po. Kaya panoorin niyo ako kung paano mag-buttonhole.
Ayan guys, may marking. May marking yan. Ayan guys. So, may marking yan. Itatapat mo yan dun sa karayom. Yun yung karayom. Dun mo siya itatapat para sakto lang yung ano. Nakapix po kasi yung kanyang butas dyan. Kaya pag inilagay mo sa tapat ng karayom, hindi mo na kailangan apakan ng apakan. Isang apakan lang po yun. At yan, meron pong guide. Dyan ka lang tatabi. Ayun po yung tapat ng karayom. Dun nyo po itatapat para eksakto yung butas. Kaya let's go guys. Panoorin nyo kung paano. Isang apakan lang guys. Hindi ko na inapakan yan lagi. At kapag ito ang blade niya guys, ito ang blade niya. Pag naputulan siya ng sinulid, pwede mo siyang pigilan to para hindi siya magbutas ng mabutasan. Kasi kapag nabutasan na, mahirap na ulit tahian kapag may butas na. Hindi ko lang. Magko-quarter na siguro. Mama! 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 Mama, Alma, ito. Pababa rin. Ito dyan.
Hello guys!
<laughs> Katrabaho ko po.
<laughs> Welcome to my vlog!
Teka, <laughs> may extra.
Ito po. And as ang sinulid niya po ay ano, yan, ito nagsimula dito, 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 dito. Ito po nagsimula ang mga sinulid niya, yan, diyan sinusuot. Kapag hindi po tama ang sinulid na sinuot niyo dyan, hindi po gagana yung machine. Kaya kailangan tama at ang pagsulot ng sinulid. Ayan guys.
Hindi ako makakatulog. Hello, guy.
Ito naman po pag ganyan.
Ayun guys, napanood nyo na po yung paano butasan yung damit na nilalagyan ng botones. Para ito po yung isang madaling paraan kasi dati po nung panahon natin, ano yung nilililip, ginaganon, hinahanso. So ngayon tayo po ay makibago kaya makabagong teknolohiya kaya ayan, mas madali. Ayan guys, kung may natutunan po kayo sa vlog ko for today, like and share, comment lang po. Bookchoy TV kung paano gamitin ang machine ng buttonhole. Yun lang guys, bye-bye na at sana po nag-enjoy po kayo. Siya po yung may-ari. Salamat.